Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limandaan at siyamnapu't isa hanggang limandaan at siyamnapu't lima. Kabanata limandaan at siyamnapu't isa. Matagal nang alam ni Horia na ibinigay ang first grade villa ng Thompson kay Charlie ni Solomon White. Kaya naman, kung gusto niyang makuha ang villa na ito, mula kay Elaine, kailangan muna niyang itulak si Elaine. Kapag naiinip na si Elaine, tiyak na hindi na makakaupo si Charlie at manood. Sa oras na yon, magkakaroon ng isang magandang pagkakataon upang makuha ang villa. Kaya naman, sinabi ni Horia kay Elaine, napakalaki ng nawala sa iyo. Sa tingin ko ito ay magiging mahirap para ipanalo mo ito muli, pagkatapos ng sampung libo. Paano kung itaas natin ang presyo? Paano kung limampung libo? Anyway, meron kang villa. Ito ay hindi maraming pera upang masakop ang villa, ngunit kung makuha mo ang swerte, mapapanalo mo lahat ng perang natalo mo sa dalawang laro. Si Elaine ay nawala sa kanyang isip ngayon, at gusto lamang na maibalik ang lahat ng pera ng mabilis. Pagkarinig nito, agad siyang tumango bilang pagsang-ayon at sinabi, kung gayon, magagastos ko ang limampung libo. Sinabi ni Lian, wala kang sertipiko ng real estate para sa villa na yon. Sabi ni Elaine, hindi bale, sa manugang ko yon, at sa akin ang manugang ko. Umiling si Lian, kung wala ang sertipiko ng real estate, walang paraan para makapagsangla ng masyadong maraming pera, dahil ito ay mapanganib para sa akin. Gaya ng sinabi niya, iniunat niya ang limang daliri at sinabing, bueno, pumirma ka sa isang kasunduan. Isinasangla mo sa akin ang villa. Maaari kitang pautangin ng limampung milyon sa kabuuan. Sa tuwing binibigyan kita limang milyon, mawawala sa iyo ang lahat. Ibibigay ko ulit sa iyo. Tumango si Elaine at sinabing, fifty million is fifty million, and fifty million is enough for me para kumita ng pera. Bahagyang ngumiti si Lian at sinabing, iyon lang, pagkatapos pumirma sa kasunduan, magpatuloy tayo. Pumirma si Elaine ng walang pag-aalinlangan, ginamit ang villa ni Thompson bilang isang mortgage, at nanghiram muna ng limang milyon mula kay Lian. Bilang resulta, natalo siya ng limang milyon sa tatlong round lamang ng mahjong sa halagang limampung libo.
Ngumiti si Lian at sinabi sa oras na ito, "Nako, huwag mag-alala, may apatnapu't limang milyon pa, ililipat ko na ang limang milyon pa." Pagkatapos, inilipat niya ang limang milyon na napanalunan niya, sa mobile bank ni Elaine. Dahil dito, nawala muli ang pangalawang limang milyon. Malapit nang mag-collapse si Elaine. Sa isang kisap mata, mahigit dalawang milyong deposito ang nawala at wala na ang bahay. Sinangla niya ang Thompson First Class Villa ni Charlie, at nawala ang buong sampung milyon. Ang pagsusugal mismo ay isang psikolohikal na black hole. Kapag ang isa ay nahulog, mahirap umakyat, at unti-unti itong lalamunin ng black hole. Maraming tao ang nasasangkot sa pagsusugal, at mahirap para sa kanila na pumunta sa pampang habang buhay. Ang dahilan ay hindi nila makontrol ang psikolohiya at estado ng pagkahulog dito. Ang mga taong tulad ni Elaine ay hindi maaaring maging immune. Siya ay ganap na sumugal sa pulang mata ngayon, iniisip lamang ang tungkol sa patuloy na pagtaya. Para makabawi, gayunpaman, para siyang tupang naghihintay na katayin, sa maingat na binalak na larong ito, nang walang anumang posibilidad na makabawi. Pagkatapos ng limang milyon, dumating at nawala. Kabanata limandaan at siyamnapu't dalawa. Ang limang milyon ay mahigit dalawang milyon ni Elaine, kasama ang dalawang milyon na ginamit ni Horiana Payne. Paulit-ulit na ipinahiram kay Elaine at pagkatapos ay nanalo pabalik, ipinahiram sa kanya at pagkatapos ay nanalo pabalik, isang hapon ng pagsusumikap. Nawala din ang limampung milyong sangla ng Thompson Villa. Sinabi ni Lian kay Elaine, "Sister Elaine, sorry talaga, nawala lahat ng limampung milyon mo." Nababaliw na si Elaine at sinabing, "Higit isang bilyon ang halaga ng villa ko. Hindi lang ako mabibigyan ng limampung milyon. Bigyan mo ako ng isa pang limampung milyon, nangako ako ng isandaang milyon. Ako ay humihingi ng paumanhin." Bahagyang ngumiti si Lian at sinabing, "Isinulat na namin ito ng itim at puti. Limampung milyon ang kabuuan. Ayon sa ating kasunduan, mayroon kang tatlong araw upang ibalik ang pera. Kung hindi ka makalakam ng pera, magiging limang libo. ten thousand plus five million na interes, kabuuang limampu't limang milyon. Kapag binayaran mo ang pera, ang villa ay hindi na nakasangla sa akin. Ngunit kung hindi ka makapaglabas ng limampu't limang milyon, pasensya na, akin ang villa na iyon." Sumagot si Elaine, "Hindi, hindi akin ang villa na iyon, pagmamay-ari ito ng aking manugang, hindi iyon binibilang. Gaya ng sinabi ko." Sa oras na ito, naramdaman ni Elaine na hindi siya makapasok sa villa sa anumang paraan, dahil ang villa ay pag-aari ni Charlie. Minsang hiningi niya ito kay Charlie, gagawin ito ng kanyang anak at asawa, nawalan siya ng napakaraming pera at nawalan ng bahay.
Alam nilang lahat ang tungkol sa pagkawala ng villa. Kaya dali-dali niyang sinabi kay Lian, Ate Lian, napanalunan mo ako ng mahigit dalawang milyong cash at isang bahay. Hayaan mo akong pumunta sa bahay na ito. Napakarami mong panalo at kumita ka na ng malaki. Nang marinig ito, biglang nagbago ang mukha ni Lian. Binago niya ang kanyang mukha at malamig na sinabi, Elaine, you can't afford to repay the bill, right? Akala mo talaga bully si Lian. Kung hindi ka magbayad ng pera, huwag mo akong sisihin sa pagbilang ng aking mukha, at pagtanggi sa mga tao. Nagmamadaling umiyak si Elaine at sinabing, Ate Lian, gawin mong mabuti, hindi akin ang villa, hindi ko maibibigay sa'yo. Si Lian ay walang pakialam, at malamig na sinabi, Sinasabi ko sa'yo, hindi mo sasabihin sa akin ang mga walang kwentang kalokohan, dapat bayaran mo ang pera o ibigay sa akin ang villa, kung hindi, hahayaan ko ang aking pamangkin na kolektahin ang utang. Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ni Lian, ang tanga ng pamangkin ko. Kung hindi ka magbabayad ng pera, mag-ingat ka kapag pinutol niya ang iyong mga kamay. Mapait na umiyak si Elaine at sinabing, Pinatay mo ako, hindi ako makakakuha ng limampu't limang milyon, Ate Lian. Gaya ng sinabi niya, nagmamadali siyang nagmakaawa kay Horia at sinabing, Ate, masasabi mo ba ang isang bagay na maganda sa akin, hindi ba kaibigan mo si Sister Lian? Walang pakialam si Ate Lian sa pera. Tell her to let me go this time, please, pwede ba? Walang magawang sinabi ni Horia. Paumanhin Elaine, hindi talaga kita matutulungan dito, kung tutuusin, masyadong maraming pera ang nawala. Bagamat sinabi niya yon, napaka-refresh ng puso ni Horia. Haha, Elaine, itong mabahong babae, hayaan mong ipakita ang iyong kayamanan sa harap ko, at maglakas loob na tuyain ako. Ngayon alam mo na ang kapalaran ng masaktan mo ako, di ba? Ang iyong ipon, ang iyong bahay, at ang vilya ng iyong manugang ay magiging akin. Simula ngayon, wala ka na, Elaine. Nang makita ni Elaine na walang kwenta ang pagmamakaawa sa kanya, dali-dali siyang lumuhod sa harapan ni Lian. Humawak sa binti ni Lian, at sumigaw. Sister Lian, napakayaman mo, kaya huwag mo akong itulak sa kamatayan, kaya mo ba? Hindi ako makabuo ng napakaraming pera. Inis na sinipa siya ni Lian, at naiinis na sinabi, Huwag mo akong sundan sa ganitong paraan. Di ba sabi mo bumalik ka ng kaunti kapag nanalo ka? Ngayong nawalan ka ng pera, hayaan mo e-save kita ng ilan. Sampung milyong utang, saan galing ang mukha mo? Si Elaine ay sinipa sa lupa at nagmamadaling bumangon, umiiyak at sinabing, Sister Lian, ako talagang ay walang masyadong pera para sa iyo. Niyakap ni Lian ang kanyang mga balikat at malamig na sinabi, Kung gayon, hayaan mong lumapit ang iyong manugang at ilipat mo sa akin ang villa.
Nagmamadaling sinabi ni Elaine, hindi, kung ganoon, malalaman ng buong pamilya namin, malalaman ng asawa ko at hiwalayan ako. Malamig na tiningnan ni Lian si Elaine sa oras na ito, at sinabi, Elaine, gusto mo bang bayaran ang bill? Sige, teka, tatawagan ko ngayon ang pamangkin ko, at yayain ko siyang pumunta ngayon para magbayad ka ng utang mo na pera, o ibigay sa akin ang villa. Agad ko siyang hahayaan na tinalo ka sa kalahating katawan. Kabanata limandaan at siyamnapu't tatlo. Sa sandaling ito, inihayag ni Lian ang kanyang tunay na anyo. Ang killing plate ay opisyal na pumasok sa huling yugto. Nakita ni Elaine na si Lian ay may ganap na nakamamatay na ekspresyon sa oras na ito, paano siya nagkaroon ng anino ng dating mayaman na babae. Kaya bigla niyang na-realize na baka niloko siya. Sa muling pagtingin kay Horia, naramdaman niyang may mali. Bakit siya ay nagkusa na humingi ng tawad sa kanya ngayon, at pagkatapos ay magkusa na anyayahan ang sarili na maglaro ng mahjong? May kinalaman ba ang lahat sa kanya? At itong si Lian, hindi ba siya marunong maglaro ng mahjong? Bakit kaya siya manalo ng napakaraming pera mula sa kanya? Sa pag-iisip nito, bigla niyang napagtanto na malamang na naloko siya. Galit niyang itinuro si Horia at sinabi, Horia, walang hiya kang aso. Nakipagsabuatan ka pa sa iba, para gumawa ng sitwasyon at lokohin ako. Saglit na natigilan si Horia, at sinabing hindi natural. Elaine, ano ba ang pinagsasabi mo? Kung nawalan ka ng pera, sasabihin mong niloko kita? Hindi mo nakita na natalo pa ako ng pera ngayon? Galit na sumagot si Elaine. Hindi mo ako pinaglalaroan dito. Sabi mo bigyan mo ako ng sekretong signal kanina, bakit hindi mo ako binigyan ng card? Sinabi ni Horia na may umiiwas na ekspresyon. Ano ang sinasabi mo? Hindi ko maintindihan ang lahat. Dapat mong ibalik ang pera kay Sister Lian sa lalong madaling panahon. Huwag pag-usapan ang mga walang kwentang bagay na ito sa akin. Malamig ding tiningnan ni Lian si Elaine at sinabing, Elaine, sinasabi ko sa'yo, bilisan mong magbayad ng pera, o ilabas ang villa ng walang dahilan. Umakyat ang vixen ni Elaine, at itinulak ang mahjong tibol sa lupa, nagmumura. Kayong mga bastardo ay nagkakagulo para magsinungaling sa akin. Hindi ako magbabayad ng pera. Kumunat ang noo ni Lian. Hindi, right? Sige, teka, tatawagin ko ang pamangkin ko. Pagkatapos magsalita ay agad nilabas ni Lian ang kanyang cellphone at tumawag. Nang marinig ni Elaine na ang kanyang pamangkin ay isang gangster, siya ay balisa at sumigaw.
Huwag, kung may pag-uusapan kayo, Ate Lian. Hindi siya pinansin ni Lian. Mabilis na nakakonekta ang telepono, at ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabi. Pamangkin ko, may utang sa akin ng sampu-sampung milyon. Halika at humingi ng pera. Tapos bibilhan kita ng B M W. Sa sandaling lumabas ang salitang ito, isang galit na boses ang nagmula sa kabilang dulo ng telepono. Ha, ergo, may nangahas na umutang sa iyo ng pera. Sa tingin ko ay ayaw niyang tumambay sa Ores Hill, tama ba? Nasaan ka? Akayin ka agad ang isang tao at tingnan kung paano ko magagawang linisin siya. Nagmamadaling sinabi ni Lian. Okay, nasa Thompson First Class C eleven ako. Pagkababa ng telepono, buong pagmamalaki niyang tiningnan si Elaine, at nakangiting sinabi. Nako, malapit na ang pamangkin ko, ipinapayo ko sa iyo na humanap ng paraan, para mabilis na makalakam ng pera. Magtanong sa iyong manugang na ilipat sa akin ang villa. Kung hindi, hintayin mo siyang dumating. Mag-ingat ka at hindi ka na makakain. Sa sandaling ito, labis na nagsisisi si Elaine, at nais niyang sampalin ang sarili ng ilang beses. Bakit siya nahuhumaling sa pera? Kailangan niyang ipangako kay Horia, na lalapit siya at maglaro ng mahjong, kasama ang grupong ng mga babae ni Cole. Okay lang ngayon, not to mention all of her net worth, sinangla din niya ang villa ni Charlie. Kung ayaw ni Charlie na gamitin ang kanyang villa, para bayaran ang kanyang mga utang. Ano ang magagawa niya? Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng pagkadismaya si Elaine. Sa sandaling ito, biglang may mga yabag sa labas. Pagkatapos, isang matipunong lalaki ang pumasok sa pinto, sa likod niya, na sinundan ng isang dosenang mga lalaki. Lahat sila ay limang malaki at tatlong makapal, na may malamig na mukha, hindi sila sanay sa unang tingin. Kabanata limandaan at siyamnapu't apat. Pagkapasok na pagkapasok niya sa pinto, ang lalaki ay naging mahinahon ang mukha, at nagtanong sa malamig na boses. Sinong naglakas loob na hindi magbayad ng inutang na pera sa pangalawang tiyahin ko? Itinuro kaagad ni Lian si Elaine at sinabing, Ron, siya iyon. Ang bisita ay ang kanyang panganay na pamangkin, si Ron He. Ang nagyeyelong tingin ni Ron ay bumagsak kay Elaine, at sinabing, Okay, wala ka pa bang utang? Alam mo ba kung sino ako? Ayaw mo na bang tumira sa Ores Hill? Sa sobrang takot ni Elaine ay nanginig siya at sinabing, Wala talaga akong pera, malamig na sinabi ni Lian. Tumigil ka sa pakikipag-usap sa akin, ilabas mo ang villa kung wala kang pera. Bumagsak si Elaine at sumigaw. Wala akong pera, ang dami kong pera, wala akong maraming pera, kung papatayin mo ako, hindi mo ito makukuha.
Humakbang si Ron, hinawakan si Elaine sa buhok, at sinampal ng malakas ang mukha nito. Sa isang iglap, nalabas lahat ang pisngi at pagdurugo ng ilong ni Elaine. Napaupo si Elaine sa lupa at napasigaw sa kahihiyan. Sinampal ulit siya ni Ron at sinumpa, "Bigyan mo ako ng ho, at pupunitin ko ang iyong bibig." Nagulat si Elaine, at agad na napatakip ng bibig, tumingin kay Ron, hindi man lang naglakas loob na ilabas ang kapaligiran. Sinipa ni Ron si Elaine sa lupa, tinapakan ang kanyang mukha, gamit ang kanyang mga daliri sa paa, at tinadyakan siya sa lupa. Malamig na nagtanong, "Tatanungin kita muli, bakit hindi mo binabayaran ang pera?" Si Elaine ay pinalo sa matinding sakit, at siya ay umiyak at umiyak. Sister Lian, alang-alang sa lahat at mga kaibigan, mangyaring bigyan ako ng oras. Kumunat ang noo ni Lian at sinabing, "Ngayon lang kita nakilala, hindi tayo magkaibigan. Tsaka anong uri ng kaibigan na mapapatawad ang limampu't limang milyon na utang?" Nagbanta rin si Ron, na yumakap kay Elaine. Mga lumang bagay, gusto mong magkamali. Nakita mo na ba ang mga kapatid ko? Hahayaan ko silang magpalitan sa paghihintay sa iyo, at pagkatapos ay kunan ka ng video. Sa tingin ko dapat nasa tamang edad ka. Kapag ito ay tulad ng isang lobo, tulad ng isang tigre, natatakot ako na ang asawa mo ay hindi masiyahan, tama ba? Hayaang galawin ka ng isang dosenang batang lalaki, ang cool noon. Natakot bigla si Elaine. Mapait siyang nagsumamo. Sister Lian, sa tingin mo ba ito gagana? Tatawagan ko ang aking manugang at hilingin sa kanya na dalhin ang certificate ng villa. Pwede mo na akong bitawan? Ang dose-dosenang mga taong nakatayo sa kanyang harapan, ay pawang may mga tato. At silang lahat ay mabangis at masama. Ang ganitong uri ng tao ay hindi niya kayang bayaran. Kung magpapatuloy ako ng ganito, natatakot akong mabugbog ako hanggang mamatay, o mapipilitang barilin ang ganoong uri ng video. Mukhang si Charlie lang ang makapagliligtas sa kanya. Malamig nang ngumiti si Ron sa pagkakataong ito at sinabing, "Maaari kang tumawag, ngunit hindi mo siya papayag ang tumawag ng pulis para sa'yo." Talagang hindi, nagmamadaling sabi ni Elaine. Pwede ba akong lumaban sa harap mo? Sinabi ni Ron na may malamig na mukha. Bago ka tumawag, dapat mong hubarin ang lahat ng iyong damit, at hayaang kumuha ako ng tatlong daan at animnapung degree na video na walang dead ends. Kung maglakas loob kang tumawag ng pulis sa hinaharap, ipapadala ko ang video online. Tinamaan ng kidlat si Elaine. Gustong gumawa ng video. Nasa fifties na ako. Gusto ba ng mga taong ito na gumawa ng mga video tungkol sa akin?
Kung lumabas ang video na ito, gusto mo ba ang iyong lumang mukha? Bukod dito, hangga't ikaw mismo ang kumuha ng video na ito. Ito ay karaniwang katumbas ng pag-aabot sa iyong pinakamalaking hawakan sa kabilang partido. Sa pamamagitan nito bilang isang pagbabanta, siya ay isang manika sa awa ng iba. Kung hindi ka maglakas loob na bayaran ang pera, o tumawag ng pulisya, maaaring i-publish ng kabilang partido ang video na ito, at gawin siyang katatawanan ng Ores Hill. Hindi mo ma-shoot ang video na ito. Kabanata limandaan at siyamnapu't lima. Nang maisip niya ito, hindi napigilan ni Elaine na umiyak, isang matinding kahihiyan, biglang pumasok sa puso niya. Umiyak siya at nakiusap, huwag mo akong gawan ng video, tatawagan ko ang aking manugang. Sa totoo lang, lumaban ka sa harap mo, at lumaban ka ngayon. Hayaan siyang dalhin ang sertipiko ng bahay ngayon. Isa pa, huwag kang magsalita ng kalokohan. Hindi binili ni Ron ang kanyang account, at malamig na tumingin sa kanya. Ang aking mga patakaran ay ganito, kung sakali. Ang video ngayon, kailangan mong kunan, at walang ng ibang option. Kung magkukusa ka na hubarin ang iyong mga damit, magiging mapayapa tayong lahat. Ngunit kung ayaw mo, then I can let my subordinate to give you a hand. Tulad ng sinabi niya, tumingin siya kay Elaine pataas at pababa, at sinabing may malaswang ngiti. Oh, nakalimutan kong sabihin sa iyo, ngayon ang mga Hapon ay mahilig bumili ng mga pelikula mula sa China. Isang babaeng katulad mo ay dapat kang magkasya sa merkado ng Hapon. Tapos ibebenta ko yung video sa Japan, baka ikaw magiging celebrity. Halos himatayin si Elaine sa sobrang takot. Nang marinig ito, hindi na siya nangahas na makipagtawaran, at agad na sinabing may luha sa kahihiyan. Maaari ba akong makipagtulungan? Kailangan kong makipagtulungan. Tumango si Ron, sinipa si Elaine, at pinagalitan. Pumasok ka at alisin mo mag-isa. Si Elaine ay sinipa at gumapang sa susunod na kwarto, nakahiga sa kama, napunit habang hinubad ang kanyang damit. Sa sandaling hinubad niya ang kanyang damit, napaluha si Elaine, at ang kanyang kabuuang katawan ay bumagsak. Naramdaman na lang niya, na nawala ang lahat ng mukha niya sa buhay na ito. Ngumiti si Ron at kinuha ang kanyang telepono, at sinabi habang kinukunan. Oo, hindi ko inaasahan Lady Wilson na magkaroon ka ng magandang figura. Tinakpan ni Elaine ang kanyang mukha at umiyak, ngunit walang paraan para umiyak.
Walang simpatiya si Ron para sa kanya. Sa katunayan, inayos na ni Lian ang lahat. Noong naglalaro ng mahjong si Lian, dinala niya ang mga kapatid niya at naghintay sa labas ng villa area. Naghintay siya ng tawag mula kay Lian, at pagkatapos ay pumasok at gumamit ng puwersa, para pilitin si Elaine na sumuko. Nang matapos ang video, lumabas si Ron kasama ang isang umiiyak na si Elaine, at malamig na sinabi, "Sige, tawagan mo na ang pamilya mo, at hilingin sa kanila na pumunta at magbayad ng pera, kung hindi, ipapadala ko ang video sa grupo, hayaang buksan ng lahat ang kanilang mga mata." Agad na tumango si Elaine at nagmamadaling sinabi, "Tatawagan ko ang aking manugang." Bagamat sampung libong tao sa kanyang puso, ang hindi makatingin kay Charlie, sa oras na ito, si Charlie lamang ang makapagligtas sa kanya. Kinuha ni Ron ang kanyang video, nang hindi nag-aalala tungkol sa kanyang paglalaro, at mahinang sinabi, "Bilisan mo at hayaan mo siyang pumunta, kung hindi, mamamatay kang kahabag-habag." Si Elaine ay hindi naglakas loob na makipaglaro, at agad na kinuha ang kanyang mobile phone at tinawagan si Charlie. Si Charlie ay nasa ikasampung palapag ng Brilliant Club, pinapanood si Jacob na umiinom ng tsaa, kumakain ng merienda, kantahan, at nakikipag-chat sa isang grupo ng mga kaklase, inaalala ang nakaraan, ngunit naramdaman ang mga damdamin ng mga matatandang ito, ay medyo nakakainggit. Sa sandaling ito, bigla niyang narinig ang pagring ng telepono, kinuha ito at nalaman na tumatawag ang kanyang biyenan na si Elaine. Hindi niya maiwasang ma-curious. Ang biyenan ay bihirang kumuha ng inisyatiba na tumawag. Maliban kung siya ay niloko ng ama. Halimbawa, nascam siya ng P two P at kinailangan siyang makuha, at sumigaw ng mga slogan para mangolekta ng utang. Katutubo niyang ayaw sagutin ang tawag ni Elaine, ngunit pagkatapos pag-isipan ito ng mabuti, ito ay ina ni Claire pagkatapos ng lahat. Kung hindi niya sinagot ang kanyang tawag, maaaring kailanganin niyang mag-file ng reklamo kay Claire. Kaya lumabas siya sa box one zero zero eight, nilagay ang telepono at nagtanong. "Mom, okay ka lang ba?" Narinig kaagad ang nag-aalalang boses ni Elaine. "Charlie, nawala ng pera ang nanay mo, naglalaro ng mahjong, ngayon bawal na akong umalis, kailangan mo akong iligtas." Ah, lumaki sandali si Charlie, kaya sinabi niya, "Mom, wala akong gaanong pera, sampu lang o dalawampung libo, sapat na ba yon?" Hindi alam ni Elaine kung magkano ang mayroon si Charlie. Kahit may pera si Charlie, ayaw niyang gastusin ito kay Elaine, kaya't siya ay sadyang nagpanggap na mahirap, at sinabing isang bilang ng sampu hanggang dalawampung libo.